I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil sobrang miss na nga ng mga bula ito ang ating couple na kung saan ay may mga ganaps nga sila kahapon, kagaya na lamang ng ating Donny na kung saan siya nga ang bagong ambassador ng Changan PH. At itong ating Belle naman ay talaga namang sobrang ganda nga at galing nito sa kanyang asa performance. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang itong ating couple ay sabay nga palagi sa kanilang mga pag-update sa kanilang mga social media account. Kaya naman ayon nga sa mga bula, ask ko lang po sa management ng DonBelle, may usapan po ba na dapat sabay mag-post or mag-story or desisyon po ito ng dalawa? Sobrang nababaliw na po ako kakaisip kung bebe time or work time. Eme, syempre bebe time yan, diba? Dons and Belly. At dito naman guys, ang sabi sa nasabing post niya, ayun, sabay na naman ang mga nakshi ko mag-update dahil grabe nga rin talaga itong ating couple kapag hindi sila magkasama. Sabay na nga sila mag-update sa kanilang social media account na kung saan ay talaga namang ito nga ang kanilang way para sa communication nila sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.